Ito nga pala yung Santa Maria Bridge guys. Yun, approaching La Union na tayo guys. Daanan pala natin guys yung Manmade Forest. Dito sa parte ng Balawan ata yun. Dito na tayo sa daan papuntang Manmade Forest at sa Banggal ata ito. So, Luna pala dito. Ayan. Tignan nyo naman yan guys. Ayan, magandang araw sa ating lahat guys. Welcome back sa ating panibagong vlog. Ngayong araw, July 30, 2024. Medyo malungkot pero ito na. Kailangan na natin bitawan si Adi, itong adv 150 natin. Dahil ngayon, may titingin na sa kanya at mag-meet up kami may San Fernando. Ayan pa guys. Yung ADV natin. Yung sticker natin. Hanapin mo yung bago mong ano, Adi. Hanggang sa muli. So guys, biyahe na tayo. Dahil biyahe na rin yung ating pa-meet up. Galing pa sa Lingayen. Ayan guys, biyahe na tayo. Papunta na tayo sa San Fernando. Ito nga pala yung Santa Maria Bridge guys. Ayan. At kung mapapansin nyo, yan yung nasira nung nakaraang bagyo, Bagyo Carina. Nasira yung ating flood control. Time check, 11:35 AM. 1 PM yung meet up time namin. Baka 1:30 na tayo makarating doon. Samahan niyo ako guys. Balikan ko kayo mamaya pag nandun na tayo para tipid na rin sa GoPro battery natin kasi isa lang to.
Yun, approaching La Union na tayo guys. Dito na tayo sa Amburayan Bridge, dito sa may Tagudin. Maya-maya lalagpasan na natin yung arko ng La Union. Welcome La Union. <clears throat> Daanan pala natin guys yung Manmade Forest. Dito sa parte ng Balawan na tayo. Doon na tayo dadaan para may daan na rin natin si Adi doon. Dito na tayo sa daan papuntang Manmade Forest at sa Bangar ata ito. Ito, Bangar. Mapapansin nyo guys, iyan, lubog sa baha yung mga ilang bahay dito. Balawan na to. Luna pala dito. Ayan. Luna Baluarte.
Pwede nyong daanan ito guys kung magawi kayo dito.
Baluarte Dagiti Banwar. Luna, La Union. Dito na tayo guys. Man-made forest. Woo! Sarap magmotor. Wow. Dito tayo.
Dito na tayo guys, Manmade Forest. Woohoo! Yan. Dito na tayo sa Balaoan, La Union. Isang bayan na lang. Dalawang bayan na lang pala. Ha. Madadaanan natin dito guys yung napakalaki at napakahabang faktorya ng Holcim Cement. Dito yan sa may Bacnotan. Woohoo! Yan, Holcim Cement. Yun siya guys. Yun. Yan siya. Napakalaki. Paggawaan ng semento ng Holcim. Oo. Mabuhangin dito. Mahirap mag-banking. Holcim. Yan o, karugtong niya pa to. Hanggang doon. Ninja 400 siguro yan. Tara, sundan natin.
Grabe, bilis naman. Yan na natin. <laughs> Putik ang bilis. Dito na tayo sa sentro ng Bacnotan guys. Malapit na tayo sa San Juan. Robinson's Place, La Union. Yan na ata yung bridge na boundary ng San Juan. Ay, oo, ito na nga yun. Yes, welcome San Juan. San Juan, La Union. Let's go. Dito na tayo sa San Fernando guys. So ito guys, pangmalakasang Toyota Vios. Tignan nyo naman yan guys. Pinagkargahan lang ng lumber, coco lumber. Doon raw sa Sea Oil yung meet up place namin ni Sir. Hindi ko alam kung saan yun. Pero dire-diretso pa to eh. Lagpas pa sa kampo yun. Pero di bale dito na tayo. Grabing traffic na naman. Yan, malapit na tayo sa meet up place. Bago mag Robinson, ayun. Ito yun, Sea Oil. Bago lang na Sea Oil. Yun, kita ko na sila sir. Naka-pick up. Yan sila sir. Wow. Ay, grabe yun.
Game mo tayo ti sentrum ti pampanono ko. Yan sila sir guys, tinitignan na. Ah. Yun, ite-test drive na ni sir. Kung walang issue na makita si sir, yan, sasakay nila dyan sa Conquest. Ay. Yan guys, binibilang na ni sir yung bayad, mukhang kukunin na niya. <laughs> Yun, bye bye Adi. Ingatan mo yung bago mong amo. Yan, si sir. Yan guys, nakasampa na. Uuwi na. Iuwi na nila. Yan, bale, pauwi na tayo at nag-commute na kasi kinuha ni sir yung motor. Sinakay na sasakyan nila.